Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. El Bilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror and Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter twenty-seven. Patron. Maagang nagising si Bato at agad tinungo ang mga lagayan ng tubig. Tiyak ubos na naman dahil sa dami ng gumagamit. Maaga ang misa kaya kailangang maaga makaligo at makapaggayak upang makadalo sa gaganaping misa. Ang ibang matatanday pinagising na ang mga anak upang utusang tulungan si Bato sa pag-iigib, pero ayaw pang magsibangon dahil nga napuyat sa sayawan noong gabi. Pinilit silang pabangunin at kahit masama ang loob, napilitang bumangon at sumunod ang mga ito. Pakamot-kamot na nagtungo ang mga pinsan ni Bato sa poso upang tumulong mag-igib. Habang nag-iigib, napahanga ang isang pinsan ni Bato na si Bong at sinabi nitong astig daw itong si Bato nung gabi dahil maganda raw ang chick nito. Inakala pa nga nitong dayo lang ang babae dahil mukhang taga Manila. Sinabi naman ni Bato na taga roon din lang iyon sa kanila pero sa Maynila na nag-aaral. Sumabat naman ang isang pinsan na si Joel. Marami daw chick doon at marami nga itong nakilala. Pero sa dami ng babae doon ay sa chick lang ni Bato ito humanga. Napatanong pa nga ito kung kasintahan na ba ni Bato ang magandang babae. Sweet kasi sila habang sumasayaw. Napakamot si Bato at nakangiting sinabing parang ganon na nga po. Samantala, sa posong iyon naligo ang magpipinsan matapos mapuno ang mga lagayan ng tubig sa banyo at panghugasan. Nagmamadali naman itong si Bato at nauna na sa dalawang pinsang makukulit. Kailangan na kasi niyang makapagbihis dahil malapit nang mag-umpisa ang pagdaraos ng misa sa kapilya.
Pagkatapos magbihis, agad itong lumabas ng kwarto, suot nito ang polo shirt na pasalubong sa kanya ni Ellen. Nagmamadali itong nagtungo ng simbahan dahil sila ang choir sa misang gaganapin sa araw na iyon. Habang masayang naglalakad patungo ng kapilya, narinig nito ang sigaw ni Ellen. Tumigil ito sa paglalakad at nilingon si Ellen na nasa kanyang likuran. Napahanga naman itong si Ellen sa suot ni Bato. Suot na nito ang ibinigay niya rito. Nagbiro pa nga ito na mas lalong gumwapo si Bato sa suot nito at sinabayan pa ng matamis ng ngiti. Nagpasalamat naman si Bato kay Ellen at nangakong lagi niyang ipansisimba ang ibinigay nito. Hinawakan naman ni Ellen ang kamay ng isa at sabay na naglakad. Pagdating sa kapilya, pinaupo ni Bato si Ellen malapit sa mga choir para malapit lang din sa kanya. Naroon na rin ang mga kasama nitong choir at ang gitaristang si Egay. Mga ilang minuto na pala siyang hinihintay ni Egay at tinanong siya nito kung kabisado na ba nito ang chords ng unang alay na na-practice nila. Tumango si Bato at sinabing medyo kabisado pa lang. Iniabot sa kanya ang gitara upang subukan kung kaya na ba nito. Si Egay ang nagtuturo sa kanya kung paanong tumugtog ng gitara. Magaling kasi ito maggitara at ito ang kanilang gitarista. Bago niya simulan ang pagtugtog, tiningnan muna nito si Ellen. Tumango at ngumiti naman ang isa sa kanya. Sa kanya sinimulan ang pagtugtog. Napangiti si Egay dahil natugtog naman ni Bato ng maayos kaya siya na ang tutugtog sa offertory. Nagdatingan na ang maraming tao at halos mapuno na ang kapilya. Mga ilang sandali pa'y dumating na rin ang pari. Medyo nanginginig at nanlalamig ang mga kamay ni Bato. Nahalata iyon ni Ellen, tila kinakabahan si Bato. Lumapit ito at hinawakan ang kamay ng isa. Sabay bulong ito ng kaya mo yan, Bato. God bless. Tumango lang si Bato at nginitian naman siya ni Ellen bago bumalik sa upuan nito. Nakahanda na ang lahat sa pagsisimula ng banal na misa. Entrance song, Purihin ang Panginoon. Pagkatapos Kyrie, sunod ang papuri at ang Alleluia. Binasa ng pari ang Ebanghelyo at naghomily ito. Pagkatapos ng homily, inihanda na si Bato ni Egay para sa pag-aalay. Naging maayos naman ang pagtugtog ni Bato kahit may kaunting mali pero hindi naman ito halata. Santo ang sumunod na kanta at si Kristo'y namatay. Amen at Ama namin. Mga ilang sandali ay nag-peace be with you na ang lahat. Tumingin si Bato kay Ellen at pabulong na sinabi,
Hinigugma ko ikaw.
Ganon din ang pabulong na sinabi ni Ellen at nagngitian ang dalawa. Sumunod na kanta ay Kordero, tapos komunyon naman para sa pagsubo ng ostya. Ending song, San Isidro Labrador, composed by Coach Marlo. Ilang sandali pa ay natapos na rin ang banal na misa. Nagpasalamat at nag-imbita ang hermana sa kanilang bahay dahil may kaunting salo-salo. Kinamayan ni Egay si Bato at sinabing pag-aralan pa ang ibang kanta. Para kung sakaling wala ito ay si Bato na muna ang hahalili dito upang maggitara. Tinapik ni Egay si Bato at niyayang doon na muna sila sa hermana at sasamahan nila ang pari. Tumango si Bato sa sinabi ni Egay at lumapit naman ito kay Ellen. Nakangiti naman si Ellen at sinabing
Congrats, Bato! Ang galing mo na pala maggitara.
at sinabayan nito ng matamis na ngiti. Niyaya niya si Ellen na sumama sa kanila sa bahay ng hermana. Pumayag naman ito, ngunit kailangang magpaalam muna sa mama at papa niya. Lumapit sila at nagmano sa mga magulang ni Ellen, pati na rin sa tita Lerma nito. Bumilib naman ang mama at papa ni Ellen kay Bato dahil nakita nila itong tumugtog ng gitara. Siya pa lang kasi sa purok nila ang binatilyong tumugtog sa misa. Lumapit din sila sa tiyang at tiyong ni Bato upang magmano at magpaalam na pupunta sila sa bahay ng hermana. Pinayagan naman sila basta wag lang daw magtatagal. Yumakap at bumulong naman si Lerma kay Ellen at nagngisihan ang dalawa. Samantala, pagkagaling sa bahay ng hermana, masayang nagkukwentuhan ang dalawa habang naglalakad. May narinig silang nagkakagulo. Panay ang sigawan at ang akala nila ay kung ano na ang nangyayari. Nung nilapitan nila ito, bakbakan na pala ang palaro at ang mga katropa ni Bato ang siyang nangunguna sa pabilisan ng pagtakbo. Sanay ang mga ito sa takbuhan, kaya sigurado kanila na naman ang premyo. Yun nga ang nangyari, panalo ang tropa at nagyayabang nang makita ang dalawa. Sumigaw si Ricky at sinabing sumali din si Bato para sa kanila ang premyo. Tumango naman si Bato at sinabing magbibihis lang ito. Napatingin naman si Ellen at tinanong si Bato na sasali ba talaga ito. Ngumiti si Bato at sinabing lagi naman silang sumasali ng mga katropa sa paligsahan. Nasisilat nga lang minsan. Natuwa naman si Ellen sa sinabing iyon ni Bato at nangakong manonood ito. Pilyang bumulong si Ellen, mag-ingat ang mahal niyang Bato. May premyo daw ito sa kanya pag nanalo ito at sinundan ng matamis at nakakalokong ngiti.
Pagdating ni Bato ng bahay, marami ng bisita ang kanyang tiyahin. Agad itong nagtungo sa likod ng bahay at sa bintana ng kwarto ito nagdaan. Mabilis itong nagbihis upang makasali sa mga palaro. Paglabas niya'y nakita siya ng tiyahin at sinabing hinahanap ito ng kanyang tiyong Mando. Bilin pa sa kanya'y puntahan daw niya ito doon sa tuyong palayan at naroon sila at nagtitipon. Mabilis namang pumunta si Bato sa tuyong palayan. Nakita niya roon ang kanyang tiyong Mando na nakikipagkantyawan. Napansin niyang may nakasalang na magboboksing. Ipinagtatapat-tapat ang magkakasinlaki. Takbuhan naman ang mga katropa ni Bato papunta sa naglalaban at kasama nila si Ellen. Nanlaki ang mga mata ni Ellen nang makita doon si Bato. Napatanong ito kung sasali din ba ito doon. Umiling si Bato at sinabing hindi, naroon lang siya dahil tinawag siya ng tiyong Mando nito at baka may iuutos sa kanya. Nakarinig sila ng palakpakan, tila may nanalo na. Ang isang kagawad at papa ni Ellen na si Baymelo ang nagbigay ng premyo sa nanalo. Napansin ni Melo ang anak na si Ellen, katabi nito ang kaibigang si Bato. Agad itong lumapit at tinanong kung bakit naroon ito. Tugon naman ni Ellen, manunood lang. Sinabihan nito ang anak na huwag gaanong lalapit sa palaruan, baka mabangga ito ng naglalaban. Tumango naman si Ellen at sinabing doon lang sila sa malayo. Lumapit naman si Melo sa kumparing si Mando. Kinalabit niya ito at nginuso si Bato. Tumingin naman si Mando sa pamangkin. Tumango at ngumiti dito. Agad niyang kinawayan si Bato at mabilis naman itong lumapit. Hindi naman alam ni Ellen na sumulpot ang tita Lerma nito sa kanyang likuran. Kinalabit nito si Ellen at sinabing kanina pa siya hinahanap nito. At naroon lang pala ito nanonood ng boksing. Tinanong niya ito kung bakit naandoon. Panlalaki kasing labanan iyon. Ayon naman kay Ellen, manunood lang naman siya kasama ang mga kaibigan. Napansin naman ni Lerma na titig na titig ang pamangkin kay Bato na naroon malapit sa ring at kausap ito ni Mando. Tinanong ni Lerma si Ellen kung bakit naroon si Bato. Kinakabahang tugon naman ni Ellen, mukhang ilalaban si Bato ng Tiyong Mando at ng papa nito sa boksing.
Mando, pwede na itong kay Badong. Pwede na, laban natin.
Pagrereto ng isang kaidara ni Mando.
Naku, padi, di rematch eh. Matanda kay Bato yung bata mo eh. Ha ha ha, ang laki-laki niya no? Nakikita mo ba?
Pagtutol ni Mando na sinamahan pa ng pagtawa.
Oh, ha, ha, ha. Takot si Mando. Oh, ha, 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 takot.
Sigaw ng iba na nagkakagulo sa paligid ng ring. Malakas naman ang tawanan ng mga nanonood.
Pwede na yan, Mando. Magkasinlaki naman eh.
Sigaw at pambubuyo ng iba.
Ay, grabe naman kayo. Bata pa naman itong pamangkin ko. Oh. Hindi, hindi pa niya kaya yan. Saka hanap kayo ng kasing edad nito. Sige, ilalaban ko.
Sigaw naman ni Mando habang hawak sa ulo si Bato.
Eh, Mando naman. Kukuha kami ng kasing edad niyan eh. Di rin sila match. Kasi di hamak na mas malaki ang pamangkin mo. Oh. Y- yung mga kasing edad nga niyan eh, mas maliit pa sa kanya. Paano yan? Hindi talaga match. Sorry talaga, Mando. Wala, walang may mamatch dyan sa pamangkin mo. Oh.
Sabat ng isang nagrereto. Bumulong si Melo kay Mando at sinabing mukhang kaya naman ni Bato ang kalaban, sabay hawak sa braso ni Bato. Napatingin si Bato kay Melo at tumango. Sinabi nitong kapag tinalo daw ni Bato ang kalaban, malaking premyo ang ibibigay niya dito. Napalingon naman si Bato kay Ellen. Nakadawop ang mga palad nito at sobrang kinakabahan. Nginitian naman ni Lerma si Bato at inakbayan si Ellen at nag-cheer sa kanya ang mga ito. Hinarap naman ni Mando si Bato at tinanong kung kaya ba niya si Badong. Kung sa tingin nito ay hindi niya kaya, huwag na lang. Tumango naman si Bato at sinabing nasukat na niya itong si Badong. At lakas loob nitong sinabi na kaya niya ito. Ayos, sigaw ni Mando at tinapik sa likod si Melo. Nagkatinginan ang magkumpare at sumenya sa kagawad ng barangay. Hudyat ng pagsisimula ng pustahan, paramihan ng suntok na tatama at pag umayaw ay talo na. Iyon ang kasunduan ng palaro. Dalawang round lang ang labanan at tapos na. Isinuot na ni Mando ang boxing glove kay Bato at bumulong itong huwag sugod ng sugod. Sukating maigi at jab lang muna upang mag-alangan sumugod ang kalaban. At kapag sumugod ang kalaban, kailangang mabilis ang pag-ilag. Umatras muna at lumayo ng kaunti. Muling humanap ng tiyempo kung saan niya ito mapapasok. Kailangan ng tiyaga sa ganong laban upang makamit ang panalo. Ang laro ni Badong ay puro sugod, lalo't kung sa tingin niya ay kaya niya ang kalaban. Kailangang mag-ingat si Bato dahil malaki at malakas sumuntok ang kalaban. Dapat bantayan ang kanan dahil naroon ang malakas na puwersa ni Badong. At kapag naramihan siya ng tama sa katawan at mukha, talo na si Bato. Pagtango lang ang tugon ni Bato sa mga bilin ng kanyang tiyuhin.
Oo, tahimik na. Sisimulan na natin ang huling laban. Si Badong ang kampiyon noong nakaraang piyesta. Ngayon ay kalaban naman niya si Bato, kaya walang kukurap. <laughs> Malalaman natin kung maaagaw ba ng ating challenger na si Bato ang pagiging kampiyon o mananatili kay Badong ang titulo bilang kampiyon sa taong ito.
Wika ng kagawad na siya ring hurado ng palarong paboksing sa palayan.
Ayos! Simulan na yan! Simulan na yan!
Sigaw ng marami habang nagpapalakpakan. Pinagtapat sa gitna sina Bato at Badong upang simulan ang labanan.
O basta, bawal ang siko at suntok sa baba ha. Suntok sa mukha at katawan lang ang may puntos. Paramihan ng tatamang suntok. Ang maraming tatamang suntok sa katawan at mukha ay tiyak matatalo. At sa ikalawang round, kapag hindi siya nakabawi, tapos na ang laban ha. At kapag umayaw naman, talo na agad, okay? Simulan na ang laban. Simulan na yan!
Wika ng pinaka-referee habang hawak ang glove ng dalawang maglalaban. Maskulado man si Bato, ngunit mas maskulado itong si Badong. Sanay ito sa buhatan ng kopra at sanay na rin sa boksing na laro. Paikot-ikot ang dalawa sa loob ng kungwaring ring sa palayan. Jab ng jab si Badong dahil mainit ito kaya bigla niyang sinugod si Bato. Sa isip kasi niya, kayang-kaya niya ito. Hindi pa kasi niya nakitang nakipaglaban si Bato, kaya akala niya ay madali niya itong matatalo o mapapaayaw kapag sinunod-sunod niya ng atake. Kaya iyon nga ang kanyang ginawa, sunod-sunod na malalakas na suntok ang kanyang binitawan. Sapul si Bato sa iba't ibang parte ng katawan, kaya napaatras ito ng bahagya. Pero kahit ganon, nakaya naman nito ang lakas ng suntok ng kalaban, lalo't daplis ang ibang tama. Napapahiyaw ang mga nanonood sa ganda ng laban at bilib na bilib sila kay Badong na dating kampyon. Wala pa kasing nakakatalo dito.
Wow, ang galing Badong! Sige, para, para, sige, gawin mo buhangin ng Badong.
Sige, gawin mong buhangin yang bato. Sige, sige,
Sige, Badong, durugin mo ang bato. Durugin mo, bilis! Yan, yan, uh, uh.
Si Mando at Melo ay tahimik lang. Hinihintay nilang makakuha ng tiyempo si Bato at makapagbitaw ito ng malakas na suntok. Malakas naman na hiyawan at kantyawan ang maririnig sa lugar na iyon dahil ang akala nila ay mahinang Bato ang kalaban ng paborito nilang kampyon na si Badong. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.